What's up, mga kadugong? Isang mapagpalang araw na naman tayo. Samahan nyo nga pala kami ditong manguha ng bagungon kung tawagin sa amin. Paki-comment naman guys kung anong tawag nyo sa amin. Samahan nyo na rin kami dito maglakbay sa ating gagawin. Let's go! Isang magandang araw sa inyo, mga kadugong. Kasama ko nga ulit yung aking nanay Dinet, ang aking mahal na tatay. Manguha pala kami dito ng bagungon. Kaya anong hinihintay nyo, mga kadugong? Samahan nyo kami sa aming gagawin. Let's go! At dito nga sa punto na to, mga kadugong, pagkatapos namin ibaba si Zero, ay agad na kami sumakay at nagbiyahe na rin kami. Let's go! Kung makikita nyo, mga kadugong, napakaganda ng tanawin natin. Ang maririnig nyo lang, hampas ng dagat. Let's go!
Malakaka, awan kan lakaka,
Kung inyong napapansin, mga kadugong, napakaganda ng mga puno natin dito. Punong bakawan nga pala nandito sa amin. Kapag bumubunga siya, tinatanim namin, guys. Wala pang isang minuto, mga kadugong, mga 1 minute and 24 hours meter. Dito nga pala kami sa pagkukuha natin ng bagungon. Ay, nabangon na ako. At kung nakikita nyo guys, napakaganda ng ating tanawin. Simoy ng hangin lang marinig nyo at mga huni ng mga ibon. Let's go! Ilang sandaling paglalakad natin guys, ito kagad ang bumungad sa akin. Napakadaming bagungon guys, naglalabasan sila pag init ng araw. Kung makikita nyo guys, napakadami ko agad nakita at napakarami ko nakuha diyan. Siguro may limang piraso agad yung nakuha ko guys. Medyo mahirap nga palang makita itong guys, itong bagungon na to kasi ito'y lumulubog din sa putik. Akala mo yung walang bagungon, pero kapag kinapa mo siya, meron siyang bagungon guys. Kung nakikita nyo guys, ito nga pala yung ating bagungon na kukunin natin. Paki-comment na lang sa inyo kung anong tawag nyo dito. Let's go! At dito nga guys, nagpatuloy ako sa pangunguha natin. Grabe, napakadami ko nakukuha dito guys. Grabe guys, nagatipon-tipon lang sila at kasama ko nga pala yung nanay ko diyan at ang aking tatay na mahal. Sabi nga pala ng aking mahal na tatay, sasama daw siya kasi galing na daw yung kanyang rayuma. At dito nga pala sa punto na to guys, nagpatuloy kami sa pangunguha kasi kapag lumalabo yung pagmamahal mo, ako'y kilig-kilig ba? Nagpo-focus lang tayo dito guys, palinawan ng mata para malinaw yung pagtingin mo sa akin. Yan ah. At dito guys, agad ko nang dinampot yung ating nakitang bagungon, baka lumabo pa yung pagtingin ko sa iyo ba. Kung nakikita nyo guys, dalawa-dalawa yung ating nakukuha dito. Minsan tatlo, minsan yung mali ang pagtingin mo sa akin. Balik tayo guys, nagpatuloy kami sa pangunguha natin para marami tayong maifood trip. Kaya ano nga gawin natin? Let's go!
So guys, ito na yung ating mga nakuha, oh. Ang dami nito. Tara, kain na tayo. Let's go! Wala kami. Bye-bye. Let's go. Kain tayo.
Ilang sandaling pagpapainit natin sa sikat ng araw, ay agad na kami nagdesisyon na magluto na muna. Tamang-tama lang to sa ating lulutuin guys. Sakto na rin to sa ating kakainin. Let's go! Kaya guys, samahan nyo kami. Makisalo na po kayo dito. Tara, kain po tayo. Kung nakikita nyo guys, pintiw po ang tawag namin dyan. Yan yung karaniwang inaalis sa bagungon kapag niluluto sila. Pagkatapos natin pintiwan dito yung bagungon natin, nagkayod na rin ako dito. Let's go! Ginataan nga pala ang pinakamasarap na luto dito guys. Paki-comment naman sa inyo kung anong luto nyo dito sa inyo. Grabe guys, ito yung pinakamasarap na luto sa bagungon natin, ginataan. Pakukuluin nga lang pala natin guys yung ating gata diyan at saka natin isunod itong bawang at saka sibuyas at saka itong luya pangpasarap sa ating luto sa inyo. Grabe guys, napakasarap ninyo. Pag tinikman nyo to, makakalimutan nyo yung katawan ninyo. Pagkatapos ilagay natin yung mga ingredients natin dyan. Wow, English! Wow! Agad ko nang isunod ng ating bagungon guys. Huwag natin tatakpan yan guys kasi baka sumama yung ating gata diyan. Let's go!
Oo nga pala guys, wag natin pakukuloy na matagal yan kasi mahirap nang kunin yung laman niya. Muntik pa nga natin guys makalimutan yung dala ng nanay ko, talbos ng kangkong guys, pangpasarap sa ating lulutuin. Let's go! Ay, pagkatapos ilagay natin yung talbos ng kangkong, naglagay rin ako dito ng paminta, pangpasarap sa ating lulutuin din. Let's go! Grabe guys, napakasarap nito. Samahan nyo kami ditong kumain. Let's go! Nung malapit nang maluto yung ating bagungon guys, agad ko nang tinikman kung masarap pa yung pagmamahalan nyo pa. Grabe guys, nung tinikman ko, napakasarap. Lasang-lasa yung bagungon natin diyan at saka yung ating gata diyan. Ilang sandaling paghihintay natin sa ating pagkakaupo ay 24 hours and 1 minute. Ay, 1 minute. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, maki-food trip at makisalo na sa amin. Tara, kain po tayo. Grabe guys, napakasarap nito. Ito nga palang isolation natin. Ah, English, ano daw yun? Sabayan pa natin ang magandang tanawin. Let's go!
Tara, magsimula na tayo magkain. Samahan nyo kami. Bago tayo magsimula, magdasal muna tayo. Let's go. Yun, Lord, marami po salamat sa mga blessing na binibigay nyo. Nagpapasalamat po ako sa araw-araw na binibigay nyo kaligtasan at kalakasan sa mga magulang ko. Yun, gabayan nyo po sila at Lord, alam nyo po yung mga bagay na gusto kong hilingin sa inyo na sana po ay mabigyan na po. And yun lang po at marami pong salamat sa mga blessing. Amen. Let's go! Kain tayo! Hanggang sa rin laman niya, oh. Hanggang sa rin laman niya. Uy, sarap nito! Uy, kanin! Kain!
Lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong nagsusuporta sa akin, sa mga taong nagmamahal sa akin. Kung wala rin po kayo dito, wala rin po ako. Kaya marami pong salamat. Let's go, mag-iingat po kayo lagi. Let's go! Patuloy po ako magbibigay ng saya at aliw po sa inyo para mawala yung stress at problema nyo sa buhay. Lubos rin po ako nagpapasalamat sa mga taong nasa ibang bansa at kapamilya ko. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Let's go! Bye-bye po!